Sa number 3, bangkay sang isa ka lalaki ang nasapwan kaina sang aga nga naka-duct tape ang ulo sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. PNP ginausisa kon bala ang iya kamatayon may kaangtanan man sa kamatayon sang tatlo ka mga persona nga nasapwan patay sa Talisay City. Yari ang report. Sa may kilid sa mga nagatumpok nga basura sa bakante nga lote sa Purok Villa Lucasan sa Barangay Mandalagan sa Bacolod, nasapwan ang bangkay sa isa ka lalaki nga naka-duct tape ang ulo kaina mga alas 6 sang aga. May mga igo sang bala ang iya nga ulo. Ang lugar, puro kakugnan, kag wala sang malapit nga pamalay. Malapit ini sa lakturan pakadto sa Estefania via Villa Lucasan. Suno sa gwardiya sang malapit nga subdivision nga si Gary Dalumpines, may concerned citizen nga nagpabalo sa ila nga may bangkay nga nasapwan sa unhan, gani ginkadtuan nila kag gintawgan sang pulis.
Anong sitwasyon sa bangkay pagkakita mo?
Naga-amo na siya kagina, sir, oh. Nakatabon ang iyang
Mata?
Mata.
Ano nakatabon?
Packing
Packing tape. Sa mata, tapos?
Silver.
Oo. So, dason?
Amo naman lang to ang kuha namon, ang kuha nakon, dason wala naman ko, diri mo ko nagkuno, sige naman lang ko tawag kay maga-communicate ko sa mga officers namon para ma-inform man lang.
Ah, so amo to may nakatabon lang ang packing tape sa mata niya.
Oo, sa mata, ya.
Ang bangkay, naka-brown nga shorts kag nakaputi nga t-shirt. Suno sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Juresti Coronica, posible nga didto man sa lugar mismo ginpatay ang biktima kay may mga dugo pa sa mga kahilamunan. May tattoo sa ngalan sang isa ka babayi sa liog ang biktima nga sang ulihi nahibaluan ngalan sang iya anay live-in partner. Ginkilala ang bangkay kay Jose Jun Codico, 36 anyos, sang Purok Pine Tree sa Barangay Bata sa Bacolod. Suno sa PNP, napreso na sadto ang biktima. May mga kaso siya nga pagpangawat sang kable, kaso angot sa iligal nga droga, kag kaso sang pagpaniro. Gani ginalantaw sang pulis nga posible iligal nga droga ukon pagtimalos ang motibo sa pagpatay sa iya. Suno pa kay Coronica, ginausisa man nila kon bala may kaangtanan ang biktima sa mga nasapwan man nga patay sa Talisay City sadtong Lunes nga adlaw.
Ginapa-check ko pa, no, kay ti lapit lapit man to sa, actually, that area is very near sa boundary sang Talisay and Bacolod. So, ginapa-check naton whether or not may relasyon ang nadiskubrihan naton nga bangkay subong sa area sa Bacolod sa nadiskubrihan nga mga bangkay dito sa area sa Talisay.
Ang isa sa mga nasapwan nga patay sa Barangay Concepcion sa Talisay, taga Barangay Estefania sa Bacolod, kag nakaagi naman preso bangod sang kaso angot sa iligal nga droga kag kaso nga murder. Lunes nga adlaw, tatlo tanan ka mga bangkay ang nasapwan sa separado nga mga area sa Talisay City. Dugang pa ni Coronica, nagabuligay karon ang Bacolod kag Talisay PNP para makilala ang sa likod sang sini nga mga pagpamatay. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.